Salamat sa barangay sa bangka po rito. Umabot na po rito sa court namin, oh. Ayan, oh. Dami nakatambak na mga sasakyan, Taguig. Wala.
Pare, ano?
Grabe. Grabe na to.
Panglawan, ano naman dyan, yung BJMP, pakiayos yung outlet natin.
Oo nga eh.
Hindi naman dapat ganito, basta sabihin nyo.
Dapat si Mayora.
Pwede paayos yung dyan.
Grabe. 6 o'clock po ito, Taguig. Hanggang court na namin dito. Yan. Umabot na sa court. Ah. Grabe na to.
Wala pa ang balak lumabas ng bagyo.
Oo nga eh, oh. Buti tumila. Pero tataas pa rin yan.
Hindi niya rin kanina madaling araw eh. Bigla na lang.
Ang Taguig, oh. Salamat sa barangay. Sa bangka.
Pwedeng kaya pumasok.
Ayan, Taguig. Grabe to.
Walang hindi nilipat eh.
Yun. Pasok naman mas malaki dyan, Roy. O, di ba ilalim yan?
Wala namang gamit yan.
Ah,
Ang ano lang dyan, rep. Yun lang, wala na.
Hanggang lieg na po Taguig. Grabe, oh. Dito pa yan sa K9, sumabana. Yan.
Dapat yan, gibain na yung bakod ng ano.
Oo nga.
Bakod ng, hindi, ng BJMP. Gibain na yan.
Yan, oh.
Hindi naman talaga dalaw yan, kaya dyan.